Nasaan po si Terence? Magalang na tanong ni Isabel sa isa sa mga kasambahay ng mansyon. Napatingin ito sa kanya at sa hawak niyang first aid kit box. Tumaas ng kaunti ang kilay ng matandang kasambahay. Naroon si Senyorito sa isang guest room. Huwag kang mag-alala. Ginagamot na ni Greta ang mga kalmot sa braso. Napakunot agad ang kanyang noo. Bakit ho si Greta ang gumagawa nun? Wala naman ho siyang karapatan. Itinaas ng matandang katulong ang isang kamay nito upang putulin ang pagsasalita niya. Nursing student si Greta. Pinag-aaral siya ng pamilya ni Senyorito. Napansin ko kasi kanina na mayroong kalmot ang braso ni Senyorito. Hindi ko alam na meron ka palang tinatagong karahasan. Sa susunod, pigilan mo sana iyang pagiging asal kalye mo. Napanganga lang si Isabel nang insultuhin siya ng matandang kasambahay. Nasaktan siya sa mga sinabi nito. Hindi naman niya sinasadyang makalmot at ang braso ni Terence kanina. She doesn't want to hurt him. Masyado lang siyang nag-aalala sa mga bulag niyang magulang kaya nagpadalos-dalos ang kilos niya. Pakiramdam ni Isabel, may kumukurot sa kanyang puso. Nagpapagamot si Terence sa babaeng iyon, sa babaeng muntik na nitong makatalik. Napahigpit ang paghawak niya sa first aid kit box. Naninikip yata ang puso niya. Parang sa pagkakataon na ito ay nais na naman niyang kalmutin ang braso ni Terence kung maaabutan niya itong may ginagawang hindi maganda kasama ang Greta na iyon. Mabilis siyang kumilos upang hanapin kung nasaan si Terence. May pagmamadali sa kilos niya. Hindi na siya nagtanong pa sa ibang mga katulong dahil parang ayaw naman sa kanya ng lahat ng tao sa loob ng mansyon. Tatlong guest room na ang nabuksan niya. Wala roon ang kanyang asawa. Lalo lang siyang naiinis dahil napapatagal ang paghahanap niya kay Terence. Naiiyak rin siya sa di niya malaman na dahilan. Sir Ace, masakit ba? Napahinto si Isabel sa pagpasok sa isang pintuan nang marinig niya ang malanding boses ni Greta. I'm fine. Kaya ko na. Ako na, sir. Trabaho ko ho ito bilang future family nurse. Hayaan niyo po akong masanay gumamot ng sugat.
Napaikot sa ere ang mga mata ni Isabel nang marinig niya ang pag-uusap ng mga ito. Hindi na siya nakapagpigil. She widely opened the damn door. Kapwa nagulat ang mga ito. Sinalubong niya ang paningin ni Ace gamit ang kanyang mapagbintang na paningin. Napapanguso rin siya sa sobrang inis niya. Tinaasan lang siya bahagya ng isang kilay ni Terence. Then he looked down on the first aid kit box na hawak-hawak niya. Lalo pang uminit ang ulo niya nang makita niya kung gaano kaiksi ang suot-suot na damit ni Greta. Kulang na lang ay magpanty na lang ito. Nagngingitngit sa inis ang kalooban niya. Greta smirked at her. Pagkatapos ay binaliwala siya nito. Ipinagpatuloy nito ang pagdampi ng bulak sa mga kalmot sa braso ni Terence. Kung nakakamatay lang ang tingin, ay marahil bumulagta na ang babaeng ito sa sama ng tingin ni Isabel sa ginagawa nito. "What are you doing here?" Malamig na tanong ni Terence sa kanya habang hinahayaan nito si Greta na gamutin ang sugat nito. Nasasaktan siya. Hindi niya kayang pigilan ang damdamin niya. Naninikip ang dibdib niya at alam niyang anumang sandali ay tutulo na ang kanyang luha. Kaya mas minabuti na niya ang tumalikod sa mga ito. "Wala, nakakaistorbo yata ako sa inyo." Halos garalgal ang boses niya. Gusto niyang tumakbo palayo sa mga ito. So she ran away from them. Hindi siya martir para panoorin ang paglalandian ng mga ito. Ngunit hindi pa siya nakakalayo nang may isang braso ang pumigil sa kanya. "Hey!" Pigil ni Terence sa kanya, kaya naman napahinto siya sa pagtakbo. Hindi siya humarap rito dahil ayaw niyang makita nito ang pag-iyak niya. "What's the matter? Bakit bigla ka nalang tumakbo?" Tanong nito. Pinaharap siya nito gamit ang dalawang kamay nito kaya wala siyang nagawa kundi humarap rito. Basang-basa na ng luha ang kanyang mga pisngi. "Hey!" Napalitan agad ng nag-aalalang tono ang boses nito na kanina lang ay kasing lamig ng yelo. Mabilis nitong pinunasan ang kanyang mga luha.
Gusto ko na makipaghiwalay sa'yo. Hindi rin malaman ni Isabel kung bakit iyon ang lumabas sa kanyang bibig. Dahan-dahan naman kumunot ang noo nito. What? Maghiwalay na tayo. Hindi na ako ang dating asawa mo. Hindi rin mag-workout pa. Stop right there. Nakakarami ka na sa akin ngayong araw na to. Alam mo ba ang mga pinagsasabi mo, Yumi? Halos magdikit na ang kilay nito sa sobrang disgusto sa kanyang sinasabi. Napalunok siya. Ilang beses ko na rin sinasabi sa'yo, hindi na ako si Yumi. Isabel na ang pangalan ko. Damn it, ikaw pa rin ang asawa ko. Just don't do this to me. Bakit ka makikipaghiwalay? Dahil sa nakita mo, wala naman kaming ginagawa ni Greta. Anong kinagagalit mo? I don't understand you. Ah, ayoko na. Ayoko na ng mga nararamdaman ko. Ilang araw pa lang kitang nakikilala. Ginugulo mo na ang mundo ko. Masaya naman ako eh. Masaya na ako sa bagong buhay ko. Kahit labandera lang ako doon sa amin. At least, hindi ako nasasaktan ng ganito. Unti-unti naman nawala ang pagkakakunot ng noo nito. What do you mean? Napaiyak na siya. Siguro, sa mundo mo ngayon, mas mabuti pang manatiling patay na lang si Yumi kaysa bumalik pa ako rito. Nasasaktan lang kita at nasasaktan mo lang rin ako. Maghiwalay na tayo. Matapang na sigaw niya kay Terence. Damn, no! Hindi tayo maghihiwalay. Hinawakan naman nito ang braso niya. Mahigpit iyon. Maghiwalay na tayo. Ayoko na. Hindi pa ako handa magkaroon ng asawa. Hindi kita mahal. Ayoko sa'yo. Ayoko sa buhay na to. Gusto sana niyang isigaw kay Terence na nagseselos siya kay Greta at kinakain ng selos ang puso niya ngayon. Ayaw niya sa mga taong nakapaligid sa kanila. Ayaw niya sa nangyayari sa kanila ngayon. Nasasaktan siya dahil nagpapalandi ito sa iba. Bitiwan mo ako. Maghiwalay na tayo. Fine. Then let's break up. Tila nabingi siya sa sinabi ni Terence. Parang bomba iyon na hindi niya inaasahan na sasabihin ito. Tama ba ang narinig niya? Pumapayag na ito? Parang sinasaksak nito ng 10 milyong beses ang puso niya. Natigilan siya. She felt the pain as if she lost her heart that moment.
Siguro nga tama ka. Mas makakabuti nga sa atin dalawa na maghiwalay na lang because you're not my Yumi anymore. Mapait itong tumingin sa kanya bago binitawan ng kanyang kamay. Napasuntok pa ito sa pader bago ito nag-walk out. Narinig naman sila ng halos lahat ng katulong at nangunguna na doon si Greta. Nakatago lang ang mga ito sa gilid-gilid habang nakikinig sa pag-uusap nilang mag-asawa. Napangiti ito na para bang nagtagumpay. Muling pumasok si Terence sa loob ng guest room. Tumalikod si Isabel at nagtatakbo siya papunta sa kanilang master's bedroom. Akmang papasok rin ulit si Greta sa loob ng guest room, ngunit sinigawan ito ni Terence. Get out! You're fired! Galit na galit na sigaw ni Terence kay Greta na ikinabigla ng dalaga. Nang makarating naman si Isabel sa master's bedroom, ay agad siyang nagbihis ng kanyang damit. Simpleng pantalon at white t-shirt ang napili niyang suotin. Wala siyang balak na dalhin ang mga gamit niya roon. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Wala naman siyang kapira-pira. Napapahagulgol tuloy siya habang nagpapalit siya ng kanyang damit. Bakit ang sakit-sakit ng puso niya? Hindi niya matanggap na hahayaan lang siya ni Terence makipaghiwalay. Ang buong akala niya ay susuyuin siya nito. Napakadrama naman kasi niya. Pero mas makakabuti nga sigurong maghiwalay na lang sila dahil hindi naman niya ito naaalala. Nagkakasakitan lang sila. Lumabas siya ng mansyon na walang dala kahit ano bukod sa kanyang sarili. Ma'am, saan ho kayo pupunta? Tanong ng isang tauhan ni Terence sa kanya nang makita siya nitong naglalakad papalabas ng mansyon. Huwag niyo na po akong sundan. Naghiwalay na po kami ni Terence. Umiiyak niyang sambit bago siya tumakbo ng tumakbo. Agad naman itinawag ng tauhan ni Terence kay Terence ang paglayas ni Isabel. Ayaw pa sana sagutin ni Terence ang cellphone nito dahil wala ito sa mood makipag-usap kahit kanino. Sobra itong nasasaktan sa pakikipaghiwalay ni Isabel. Naiinis rin ito dahil hindi na siya nito naaalala. Nasaktan siya ng husto nang sabihin nitong hindi na siya nito mahal. That hurts like hell. Irritableng sinagot niya ang kanyang nag-iingay na cellphone. Damn! What the matter, Douglas? Make sure that's important.
Boss, yung asawa niyo po lumabas ng mansyon. Naghiwalay na daw kayo. Wala ho yata yun pamasahe man lang. Nakakaawa ho eh. Napapikit sa inis si Terence. Nag-alala agad siya kay Isabel. Sundan niyo yung asawa ko. Galit na utos niya sa mga tauhan. Napatakbo rin agad siya palabas ng mansyon. Hingal na hingal siya nang maabutan niya si Isabel na nakikipag-argumento sa isang tauhan niya. Pinipigilan ito ni Douglas sa pag-alis. Ma'am, gabing-gabi na ho. Baka mapaano po kayo. Pinapasundan na rin po kayo sa akin ni Boss Ace. Kuya, pabayaan niyo na po ako. Hindi ko na po asawa ang boss niyo. Aalis na po ako. Isabel. Kunot noo niyang tinawag ang pangalan nito. Napatingin naman agad ang mga ito sa kanya. Hingal na hingal siya sa pagtakbo. Napapahikbi ito habang nakatingin sa kanya. Napansin nito na nakapaa lang siya. Wala siyang suot na sapatos dahil sa pagmamadali niyang sundan ito. Bakit? Bakit mo ako sinundan? Napapahikbi nitong tanong sa kanya. Napabuntong hininga siya bago siya lumapit dito. Sorry na. Agad niya itong yinakap ng mahigpit. Pinaghahalikan ni Is ang buhok ni Isabel. Lalong lumakas ang pag-iyak nito. Sorry na din, Terence. Ayoko naman makipaghiwalay eh. Parang bata nitong pagngawa. Napahigpit lang lalo ang pagyakap ni Terence sa dalaga. Shh! Stop crying. Balik na tayo sa bahay natin. Panay ang halik ni Ace sa tuktok ng ulo ni Isabel. Pinipigilan lang niyang halikan ito sa labi dahil baka mapagbintangan na naman siya nitong manyak. Kaya nakontento na lang si Ace sa pagyakap ng mahigpit sa asawa niya. Sorry na, Isabel. Bulong ni Ace kay Isabel na nagpagaan kahit papaano sa puso nito. Yumakap rin si Isabel sa bewang ni Ace. Aaminin niya, natakot siyang makikipaghiwalay ito sa kanya. Bati na tayo, Terence ah. Sorry sa nagawa ko sa'yo at mga nasabi ko sa'yo. Parang bata itong umiiyak habang yakap-yakap siya nito. Ma'am, si Boss Ispa na una nagsorry sa'yo. Mga babae talaga oh.
Napapakamot sa ulo si Douglas. Napapangiti tuloy si Ace dahil sa naging isip bata ang misis niya. Asawa pa rin kita? Napapasinghot na tanong ni Isabel sa kanya. Ngumiti siya ng tipid bago niya pinisil ang pisngi nito. I'm your forever husband. Sorry, nag-init lang ang ulo ko kanina. Muli niyang niyakap si Isabel. Hindi naman kasi talaga siya seryoso sa pakikipaghiwalay rito. He will never leave her. Maging ito man si Yumi o Isabel.